Ako po si Lira, 27 anyos, na isang guro. Pinadala ako sa isang liblib na baryo sa Samar para magturo sa elementarya. Sabi nila, kaunti lang daw ang lalakarin ko mula sa bayan. Pero sa 3 oras na biyahe, pakiramdam ko ay pupunta na ako sa dulo ng mundo. Umuulan noon. Ang daan ay makipot at makapal ang putik. At ang mga puno sa gilid ay parang mga kamay na umaabot na mula sa ulap dahil sa taas at kapal ng mga sanga. Tahimik ang mga pasahero, walang nagsasalita. Parang lahat ay hindi magkakilala o baka may iniiwasan lang pag-usapan. Nang sabihin kong ako ang bagong guro ng paaralan ng San Roque, wala man lang ni isa ang tumingin sa akin. Sa bawat pag-ikot ng gulong sa putikan, pakiramdam ko'y papalayo ako sa mundo natin at papalapit naman sa kung anong hindi ko maintindihan. Hanggang sa biglang magsalita ang isang matandang lalaki na nakaupo sa tabi ko. Mahina lang ang boses. Halos pabulong na parang ayaw niyang may ibang makarinig. "Ma'am, pag-abot mo didto, sirad-i na ang bintana pag alas 6 ha. Diri maupay nga magpabilin ha eskwelahan kon gabi." Sa Tagalog, "Ma'am, pagdating mo roon, isara mo na ang bintana pag alas 6. Hindi mabuti ang magpaiwan sa eskwelahan sa gabi." Ngumiti lang ako. Pero sa loob-loob ko, hindi ko alam kung babala ba yon o simpleng payo lang. Hapon na noon nang makarating kami sa baryo. Sinalubong agad ako ng matandang babae. Sabi niya, "Iha, huwag kang magtagal sa paaralan kapag lumubog na ang araw. Hindi ligtas." Po? Ano pong ibig niyo sabihin? Ngumiti lang ang matanda at tumalikod na. Naiwan ako nagtataka at kinakabahan. At doon ko unang naramdaman ang katahimikan ng San Roque. Yung klase ng katahimikan na hindi nakakapanatag, kundi nakakatakot.
Nang bigla naman dumating ang kapitan ng barangay at dalawang taga-baryo. Ma'am Lira, maligayang pagdating. Ako pala si Kapitan Erning. Matagal na naming hinihintay na may bagong guro. Sana'y magustuhan mo rito. Po, salamat po Kapitan. Nakakapanibago lang po. Napakatahimik po dito. Pero ngumiti lang si Kapitan. Matapos noon, hinatid na nila ako sa staff room na katabi lang ng eskwelahan. Maaga pa nang dumating ako sa paaralan. Kinabukasan, nakita ko ang mga lumang karatula ng San Roque Elementary School. Puro kalawang na at ang gate ay halos magiba na. Sa malayo, isang puno sa gilid ng burol na parang may nakabitin. Pagpasok ko ay nakita ko ang kalumaan ng mga silid-aralan. Ang sahig na kahoy ay umiingit na sa bawat hakbang ko. Maya-maya pa ay dumating na ang mga estudyante. May mga dalang lata, nakangiti at nahihiya. Magandang umaga po, ma'am. Halos sabay-sabay nilang bati. Nang bigla sila mapatingin sa krus na sinabit ko sa ibabaw ng pisara. Parang nagulat sila na hindi ko maintindihan. Matapos ko magpakilala, napansin ko ang maliit na krus na nakaukit sa gilid ng ilang desk. Sa isip ko, sino kaya nag-ukit nito? Tradisyon ba ito? O proteksyon? Parang may kakaiba akong nararamdaman. Pinaguhit ko sila ng mga bagay na makikita sa paaralan. Nagulat ako sa gawa ng isang estudyante. Nilalang na may pakpak, mahabang kuko, pulang mata, at dila na parang ahas. Ang galing mo namang gumuhit. Pero bakit ganito ang itsura niya? Ma'am, yan po yung tumitingin sa bintana tuwing gabi, ma'am. Ma'am, narinig ko rin po minsan parang kumakaskas. Alamat lang yan, sabi ni tatay. Guni-guni lang kapag gutom. Luma na kasi ang sahig kaya lumalangit-ngit na, sabi ko.
Sa dulo ng silid, may isang batang babae, payat, may dalawang tirinta sa buhok ang nakaupo. Yun daw ay si Pilar. Tahimik lang siya. Hindi umiimik, nakatingin lang sa labas ng bintana na parang may inabangan nung nakikita. Pilar? Ayos ka lang? Mamam, pwedeng pakilipat po ang mesa ko? Para kasing may nakasilip sa bintana. Ah, sige. Lilipat natin. Sabihin mo lang kung saan ka mas komportable. Sumilip ako sa bintana. Pero wala naman akong nakita maliban sa puno lang ng saging na gumagalaw dahil sa hangin. Pagkatapos ng klase, nag-ayos na ako ng mga papel. Tahimik ang buong bakuran. Biglang gumulong ang isang pirasong chalk mula sa pisara at tumigil sa paanan ko. Wala namang hangin. Bakit gumalaw? Bulong ko sa sarili ko. Sumilip ako sa ilalim ng mesa. Wala namang pusa. Wala ring bata. Maya-maya pa, parang may tumapik mula sa ilalim ng sahig. Isang beses. Dalawa. Tatlo. Sunod-sunod. Parang daliri. Daga lang siguro. Nasabi ko na sa sarili ko at para mabawasan na rin ang kaba ko. Binuksan ko ang notebook ni Dante. Tiningnan ko ulit ang kanyang drawing. Isang babaeng mahaba ang buhok, nakabitin sa kisame. Pula ang mga mata at ang dila ay parang sa ahas na mahaba. Ah, siguro masyado lang talaga malawak ang imahinasyon ng mga bata.
Sa loob-loob ko. Hindi ko agad napansin na nasa pinto na pala si Kapitan Erning. Si Kapitan din kasi ang madalas na nagbabantay sa eskwelahan. At hindi ko maintindihan kung bakit. Ma'am! Mauna na ako. Huwag ka na pong magtagal pag lumubog ang araw. Ah, bakit po? Tanong ko. Tumingin muna siya sa paligid saka binulong sa akin. May umaaligid kasi dito sa gabi na. Huwag mong iwanang bukas ang bintana, lalo na sa kabilugan ng buwan. Hindi ko na lang pinansin ang sinabi niya at nagpatuloy na ako sa ginagawa ko. Pag-uwi ko ng staff room, agad akong kumuha ng lampara at umupo sa tabi ng bintana. Nakaugalian ko na kasi magsulat sa diary habang nagpapantok. Pero nung gabing yun, may iba akong pakiramdam. Sa tuwing hihina ang apoy ng lampara, parang may nakatingin sa dilim. Mula sa malayo, parang may lumilipad na malaking ibon. Mabigat. Parang napakalaki ng pakpak. At mabagal ang lipad. Tumigil ito sa bubong. Kumakaskas. May narinig akong bulong. Huwag kang titingala, Lira. Baka totoo ang sabi nila. Matapos yung bulong, may naaninag ako na anino sa bintana. Parang dalawang kamay na may mahabang kuko. Gumagapang pababa. Napatras ako. Nanginginig ang lampara sa kamay ko. Parang tinatawag ang pangalan ko. Lira! Pagdungaw ko sa bintana, walang tao. Wala na rin ang mga kamay. Pero may naiiwang mga marka ng kuko sa gilid ng bintana. Naisip ko na lang, baka mga bata nangungulit lang. Kinabukasan, normal lang naman ang klase. Pero ramdam ko ang pag-iwas ng mga bata kapag dumidilim na ang ulap sa hapon.
Nang magring ang maliit na kampana, ay mabilis na silang nagsiuwi. Maliban kay Dante na nagpaiwan hawak ang papel. Ma'am, nakita ko po siya kagabi. Sino? Ang tanong ko. Yung nasa drawing ko po, nasa bubong po ng lumang silid ng grade 6. Dante, alamat lang yan. Huwag ka na matakot. Umuwi ka na at baka hinihintay ka na sa inyo. Pag alis si Dante ay sumilip ako sa bintana. Hindi ko alam kung namalikmata lamang ako o totoo nakita ko ang babaeng gumagapang sa bubong ng lumang silid. Dahil nung muli ako sumilip sa bintana, wala na ako nakita. Kinabukasan, normal lang din ulit ang lahat. Naiwan ulit ako ng hapon. Nakita kong dumaan sina Kapitan Erning dala ang ilang pako at martilyo. Kasama si Tomas na may dalang yero. Ma'am, may pinalitan lang kaming yero. May butas kasi sa bubong ng lumang silid. Baka po yun ang naririnig ng mga bata na parang kumakatok. Salamat po, Kap. May mga bata rin nagsasabing may nakatingin sa bintana ng paggabi. Ay ma'am, sanay na kami sa ganyan. Hangin lang yan o baka pusa. Pero kung sakaling may bakwit na paniki, sabihin mo, babalikan namin. Oo po, Kap. Totoo po bang may umalis na guro bago ako? Biglaan daw? Umalis si Ma'am Rivera. Hindi na sinabi ang dahilan. Baka pagod o tungkol sa pamilya.
Ma'am Lira, kung may kakaiba kang mapansin, dumaan ka muna sa barangay hall bago maggabi. Pinapakiusap ko. Opo, Kap. Kinagabihan, pinuntahan ko sa bahay si Kapitan Erning. Tao po! Tao po! Kapitan? Pagbukas ng pinto ni Kap, agad ko siyang kinausap. Kap, may nakita ko sa bubong ng lumang silid. Baka may magnanakaw o hayop. Hindi yun hayop. Huwag kang mag-iisa kapag gabi. Bukas kakausapin natin si Aling Maring. Napatango ako pero bago ako umalis, idinagdag ng kapitan. Kung makarinig ka ng paghuni ng parang malayo pero lumalapit, huwag kang titingala ha. Kinabukasan, dinala ako ni Kapitan Erning kay Aling Maring, ang matandang albularyo ng baryo. Ang kanyang kubo ay amoy dahon, amoy bawang, amoy usok. Sa dingding ay nakasabit ang buntot pagi, tuyong dahon ng sambong at lumang krus na gawa sa kawayan. Ineng, hindi ka dapat magtagal sa silid pag lumubog na ang araw. Iha, ang lugar na yan ay matagal nang may bantay. Bantay? Oo. Isang tiktik. Babae dati, pero kinain ng dilim. Kung makikita mo siya nakadapa sa bubong, Huwag kang sumigaw. Gustong gusto nilang sumisigaw. Mas natutuwa sila kung natatakot ka. Binigyan ako ng matanda ng asin, bawang at buntot pagi. Isaboy mo ito sa paligid ng silid. At kapag naramdaman mong may humihinga sa likod mo, huwag kang lilingon. Kinabukasan, naiwan na naman ako mag-isa sa paaralan. Gusto kong matapos ang mga lesson plan bago magbakasyon. Kailangan kong manatiling kalmado. Alamat lang ito, alamat lang. Ngunit habang nagsusulat ako, may tumutulong parang dugo sa papel ko. Isang patak, dalawa. Pagtingin ko sa itaas, may gumagalaw. Mula sa dilim, dalawang mata ang kumikislap. Mapula, kumikintab sa kidlat. Sumunod ang dila. Mahaba, dumidila sa kahoy na parang ahas. Nang kumidlat ulit, nakita ko ito ng buo. Babae, kulay abo ang balat. Nakabitin sa kisame, may pakpak, duguan ng labi. Diyos ko po! Dali-dali kong binuhos ang asin sa paligid at sinabayan ko ng panalangin. Napasigaw ang nilalang. Sigaw na parang sabay na iyak at halakhak. Lumapit ito sa akin. Nakadapa. Ang mga kukoy humahagod sa sahig. Agad ko namang kinuha ang buntot ng pagi at itinutok sa kanya. Napaatras siya na nasusunog ang balat, na parang tinamaan ng apoy at lumipad ito paitaas. Akala ko tapos na. Pero ang tunog ng pakpak ay hindi pa rin humihinto. Parang paikot-ikot lang sa itaas ng paaralan.
Hanggang sa tuluyang lumipad palayo. Kinabukasan, dumating ang mga taga-baryo. Ang bubong ng silid ay may butas. At sa ilalim ng mesa ko ay nakakalat ang asin, dugo, at isang piraso ng pakpak na tuyot at sunog na sa dulo. Sabi ni Kapitan Erning, "Diyos ko, totoo nga pala ang kwento ni Aling Maring." Tahimik lang ako at nanginginig pa rin ang aking mga kamay. Sa tabi ng bintana, nakatayo si Aling Maring, nakatingin sa bundok. Sabi ni Aling Maring, "Hindi pa tapos yan. Hanggat may dugo ng bata sa lupa, babalik yan." Umalis ako ng San Roque kinabukasan matapos mangyari ang insidenteng yun. Nung wala na ako sa San Roque, doon ko nalaman na ang aswang na naninirahan sa paaralan ay dating guro din ng kanilang baryo nung panahon ng mga Kastila. Inabuso at pinarusahan hanggang sa sumanib sa dilim at sa paaralan na namalagi. Sir Kabonegro, makaraan po ang isang linggo, nabalitaan ko na lang po na inabandonan na nila ang paaralan at nagpagawa na lang si Kapitan ng isang maliit na kubo-kubo malapit sa mga bahayan para gawing paaralan.